Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang Diyos at ang tao ay hindi maaaring masabing magkapantay. Ang kanyang substansya at ang kanyang gawain ay ang pinakadi maaarok at hindi kayang unawain ng tao. Kung ang Diyos ay hindi personal na gumagawa ng kanyang gawain at bumibigkas ng kanyang mga salita sa mundo ng tao, kung gayon, hindi kailanman mauunawaan ng tao ang kalooban ng Diyos. At sa gayon, kahit yaong mga naglaan ng kanilang buong buhay sa Diyos ay hindi maaaring makatamo ng kanyang pagsang-ayon. Kung wala ang gawain ng Diyos, gaano man kabuti ang ginagawa ng tao, mababalewala iyon. Pagkat ang mga pag-iisip ng Diyos ay palaging magiging mas mataas kaysa mga pag-iisip ng tao, at ang karunungan ng Diyos ay hindi maaarok ng tao. At sa gayon sinasabi ko na yaong mga nakabasa sa Diyos at sa kanyang gawain ay walang silbi. Lahat sila ay mayabang at mangmang. Hindi dapat bigyang kahulugan ng tao ang gawain ng Diyos. Higit pa rito, hindi maaaring bigyang kahulugan ng tao ang gawain ng Diyos. Sa mata ng Diyos, ang tao ay mas maliit kaysa isang langgam. Kaya paano maaarok ng tao ang gawain ng Diyos? Yaong mga patuloy na nagsasabi, ang Diyos ay hindi gumagawa sa ganito o ganoong paraan, o ang Diyos ay tulad nito o noon. Hindi ba silang lahat ay mayabang? Dapat nating kilalaning lahat na ang mga tao na siyang galing sa laman ay napasamang lahat ni Satanas. Ito ay kanilang kalikasan na tutulan ang Diyos at hindi sila kapantay ng Diyos. Lalong hindi nila kayang mag-alok ng payo para sa gawain ng Diyos.
Kung paano ginagabayan ng Diyos ang tao, ay gawain ng Diyos mismo. Dapat magpasailalim ang tao at dapat hindi magkaroon ng gayot-gayong pananaw, pagkat ang tao ay alabok lamang. Yamang sinusubukan nating hanapin ang Diyos, hindi natin dapat isama ang ating mga pagkaintindi sa gawain ng Diyos para sa pagsasaalang-alang ng Diyos. Lalong hindi natin dapat gamitin ang ating mga masamang disposisyon upang sadyang subukan na tutulan ang gawain ng Diyos. Hindi kaya gagawin niya tayong mga antikristo? Paano maaaring sabihin ng mga ganoong tao na sila'y naniniwala sa Diyos? Yamang tayo ay naniniwala na mayroong Diyos at yamang ninanais natin na bigyang kasiyahan siya at makita siya. Dapat nating hanapin ang daan ng katotohanan at dapat humanap ng paraan upang maging kaayon ng Diyos. Hindi tayo dapat nakikipagmatigasan sa pagsalungat sa Diyos. Anong kabutihan ang maaaring maibunga ng ganoong mga pagkilos? Ngayon ang Diyos ay may bagong gawain. Maaaring hindi mo tanggapin ang mga salitang ito. Maaaring kakaiba ang pakiramdam mo sa mga iyon. Subalit ang payo ko sa iyo ay huwag ibunyag ang iyong pagiging likas, pagkat tanging yaong mga tunay na nagugutom at nauuhaw para sa pagkamatuwid sa harap ng Diyos ang maaaring makatamo ng katotohanan. At tanging yaong mga tunay na taos-puso ang maaaring maliwanagan at magabayan ng Diyos. Walang ibubunga ang paghahanap sa katotohanan sa pamamagitan ng pakikipag-away. Tanging sa paghahanap ng mahinahon tayo, maaaring makakuha ng mga resulta. Kapag sinabi ko na, ngayon ang Diyos ay may bagong gawain, Ang tinutukoy ko ay ang pagbabalik ng Diyos sa katawang tao. Marahil hindi mo pinapansin ang mga salitang ito. Marahil kinamumuhian mo ang mga iyon, o marahil ikaw ay may malaking interes sa mga iyon. Anuman ang kaso, inaasahan ko na lahat niyaong mga tunay na naghahangad ng pagpapakita ng Diyos ay maaaring humarap sa katunayang ito at bigyan ito ng maingat na pagsasaalang-alang. Pinakamainam na huwag padalos-dalos sa mga pagpapasya. Ito ang paraan na dapat ikilos ng mga taong marurunong.